Gamitin mo muna.
Isuli ko bukas. Ay, wala ako bukas.
Umpisa kaya natin simula.
Ah, sige. Oh, sige, start. From the start.
Nawala ako eh.
Hindi nga, hindi nga. Wala na, hindi ko lang dala. Sige, wag na, wag na.
Hindi. Hindi. Gamitin mo ate, ano ba?
One, two, three. <laughs>
One, two, three, action!
Nahiya na ako.
Kasi sa F B.
Sige na!
Nahiya, madaming camera.
Walang hiya.
Action!
Chon, artista ako, artista ako.
Hindi ko naman gagamitin.
<laughs>
Ako mo tititilyo tutuman. Ang klametong ko po ay matititi ba kita?
Matititi
Kay tami palang, kay tala palang umibig taunang bilit.
Ayos ah.
Yan, ang daming camera.
Tuplang bilit ng tibok ng puto.
Bida na si Bida.
Puto.
Puro T V yan ah.
Siguro, iniitip nyo kung tino tinutupi.
Ang daming camera, bebe.
Siya ay si Pat. Pat Tantot. Pat, Pat ang pangalan, Tantot ang apelyido.
Hey! Hey!
Kaya Pat Tantot ang buong pangalan niya.
Patanto.
Bob.
Pero di niya kaanak si Vilma Tantot at Jimmy Tantot. Isang araw, niyaya ako ni Pat sa kanilang bahay. Andon ang kanyang nanay ni Aling Tina.
Tanggalin niyo kayo salamin niya.
Talagang, talaga pong nakasuot yun.
Ay, ganun ba yun?
Tina Tantot.
Kasi rival, kasi po ate rival.
Para ba, bago ka, ba, bago kasi ang, ang Ray-Ban niya.
Tina Tantot. Okay na tana ang lahat nang dumating ang kanyang tatay ni si Mang Maki. Maki Tantot. Maki Tantot.
Magkitan.
Ah, ang sabi ko, bakit po kayo nagagalit sa akin? Meron po ba kayong pinagbabatihan? Sabi niya sa akin, di ko kailangan ng pinagbabatihan.
Action! Yung action.
<laughs> Di ko kailangan naman pinagbabatihan. <laughs> Di ko, ah, uh, sabi, at sabi ko, kahit may atawa na kayo, kailangan nyo pa rin may pagbatihan.
Nakalimutan. Pagkalat na yan sa Facebook.
Pagbatian.
Basihan pala yun ah.
Pit pa kayo ng pit dyan, pero wala pala kayong pinagbabatihan.
Talaga naka-action.
Bago pa lumala ang lahat, inawat na kami ni Pat. At pagkatapos, doon ang huling araw na nakita ko si Pat. Kaya nabuo ang isang tanong ta aking isip. Pat Tantot, matititi ba kita?
<laughs> Sige na, tuloy mo. Di pa tapos yun. <laughs> Di pa tapos.
Sige na!
Ay, yung isa pa!
<laughs>
Yung isa pa!
Tapos, yun na ba yun?
Hindi pa, hindi pa tapos yun.
Yung isa pa, may isa pa.
Mahaba yun ata eh.
Hindi pa yan. Isa pa.
May, is, may isa pa.
Meron pa isa.
May isa pa ba?
Oo.
O sige, cut muna tayo dito.
Ano yung limot?
Kaya,
Oo, yung gano'n. Limot ko na. Limot.
O, isa pa. Oo.
Nagtuturo ng Biblia sa akin.
Rega! Rega! Rega!
Yan. Yan si brother.
kaya hindi ako nakikita.
Brother.